Okay, good morning mga boss, no? So, for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang pagkakaiba ng kulay ng Canawayun na regular, Canawayun white streamer, and white cross. Para malaman nyo po kung ano itsura ng tatlong yan. Kasi kadalasan may naghahanap ng white cross, may naghahanap ng white streamer, and may naghahanap ng regular na Canawayun. So ang video to ay ipapakita ko sa inyo yung tatlong kulay ng Canawayun mga idol, no? So meron pa nga itong yellow line, pero ang andito sa ating game yard ay tatlong klaseng Canawayun lang. Meron tayong white streamer, white pros, and Canawayun.
Got a hunger inside of me, a flame ignites entirely. I work daily quietly to build a perfect dynasty, a place where my mind is free from the chains of society. I take all anxiety and turn it to the finer things. Oh, don't take it slow, I got these places to go. I wanna grow, I wanna be something more, a different mode, I'll hit if I gotta go, cause I got something to show the world that one day will know. You won't see me stop, no, you won't see me.
Disclaimer.
No animals were harmed in the making of this video.
So itong first pick natin, ito yung white streamer ko na uh, materyales. So ayan po. So ang white streamer mga idol ay puti po yung buntot. Pati po buntot niya puti. Tapos yung paa niya medyo uh, uh, yellow green, no? Kung kanawa uh, white, uh, white streamer, yellow green po talaga yung magiging paa ng swerte nyo kung blue legs yung white streamer nyo. Pero kadalasan ay yellow green. Then yung tuka, ganun din. So kung kayo ay may uh, hawak, uh, may hawak na white streamer, uh, pwede kayo mag-comment kung anong opinion nyo. Ito po yung tinatawag natin Canawayun white streamer mga idol. Ayan po. Ito po ay aking materyales. At kasalukuyang ginagawa ko po at ginagamit ko. Ayan yung chicks niya, mga babae niya. Kasi ito mga idol, babaero to. So, ayan po ang itsura ng white streamer. Ayan, malinaw mga idol. Then, siyempre, sa pagkilatis ng uh, broodstag, no? Kailangan mga idol, una nyo titignan dyan ay yung, yung muka. Dapat maliit yung ulo, tsaka pulang-pula yung mata. Siyempre, luwa. Then, siyempre, yung buntot. Ayan mga idol, no? Dapat naka forty-five degrees. Uh, dikit sa sipit-sipitan.
Tapos, ayan, nakaganon yung paa pagka hinahawakan nyo. Siyempre mga idol, hindi mawawala sa ano natin, yung buto, no? Maganda yung buto at mabalikat mga idol. Siyempre, body conformation, uh, kailangan natin yan para yung anak, kung sakali magkaroon siya ng anak, magmana sa kanya. Ayan. So, ito po ang ating white streamer. So, ngayon, papakita ko naman sa inyo mga idol, yung ating white pros. So, stay put ka lang idol. So, tara, pakita natin yung white pros. So, mga idol, pakipakita ko sa inyo yung white pros natin, tapos yung Canawayun na regular. So, tara, let's go. So, ayan mga idol. So, ito hawak ko na po yung white pros. So, ito po ang tinatawag na white pros. Kung mapapansin nyo, Canawayun lang din to mga idol. Ah, meron lang talaga silang mga pangalan, no? Parang, parang wing band din yan. Iisa lang ang brand pero magkaiba ng kulay. So, yung pros, streamer, and regular, kulay lang po yun. Pero both family, Canawayun. Isa lang po yung tatay nila, yung uh, authentic natin. Ngayon mga idol, ano ba ang pagkakaiba ng streamer sa pros? <clears throat> So yung white pros mga idol ay puti po yung dito niyan. Like white streamer, pero ang pagkakaiba ay yung buntot itim. Ayan mga idol, kita nyo ba? Ayan, sa buntot pa lang, kita mo na na hindi siya white streamer. Kasi po siya ay itim ang buntot. Then mga idol, ito po ay aking broodstag, no? So ayan, focus lang tayo. Okay guys, no? So may uh, dumating lang na buyer kaya in-entertain natin, no? Ito po yung uh, white pros. So ito po ay aking materialis din. Uh, broodstag ko din to mga idol, no? So same lang din siya kung mapapansin nyo. <clears throat> Maliit yung ulo. Yan, yan po yung class, ano ko sa pag pag-seleksyon ng mga broodstag. Kailangan maliit yung ulo, syempre yung mata, pulang-pula, tapos nakaluwa at maliit yung piko mga idol. Then yung pangalawa naman, uh, balikat, no? Balikat, kailangan yan. Then yung buntot, kung mapapansin nyo, yung buntot mga idol, oh, naka forty-five degrees. Lugon pa po yung palok nito kasi ito po ay uh, patapos na maglugon, no? So ito po ang white pros. So malayong malayo po siya sa white streamer. Kung mapapansin nyo kanina, yung white streamer po ay puti lahat ng buntot. <clears throat> Then ito puti dito hanggang dito puti yan. <clears throat> Pagdating sa buntot, yun lang po yung pinagkaiba nila sa uh, white streamer kontra sa white frost. Ayan po mga idol. Green legs po ito mga idol. At ito po ay uh, selection ko <clears throat> na broodstag, no? Kasi yung tatay nila medyo matanda na. Kaya ito na lang yung pinalit ko. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung uh, regular na Canawayun mga idol. Yung original ha. Para naman makita nyo si Boss Richie. So ito po yung anak niya, White Frost, White Streamer. Then meron pa siyang isa pang anak. So papakita ko muna sa inyo yung regular niyang regular na Canawayun na anak niya bago ko ipakita sa inyo yung original mga idol. So ito yung pangalawa, White Frost. Then kukunin natin yung pangatlo, yung regular na Canawayun talaga. So tara mga idol, let's go. So ito na po yung uh, regular mga idol. Ayan. Ito po yung regular na Canawayun. Medyo mailap pa siya. Ayan po, yung regular na Canawayun natin. So kapatid niya po yung mga magugulang. So siya po ay bunso, no? So kung mapapansin nyo, pencil fit. At ito yung ang regular na Canawayun, medyo may puti-puti din dito, pero hindi po ito white streamer ha. Baka meron kayong mga transact, tapos sasabihin white streamer kasi may puti-puti dito. Ito po ay regular lang na Canawayun mga idol. Pinakita ko naman sa inyo kung ano ang itsura nung pure na white streamer. Talagang maputi lahat ng buntot mga idol. So yan po siya. Broodstag ko pa rin ito mga idol, no? At kasalukuyan kong binibreeding. Ayan. Back to mama to mga idol. Binalik ko sa kanyang nanay. Maliit yung ulo, maliit yung pikom, pulang-pulang ang mata at syempre luwa. So yan din po yung kadalasang selection ng ibang mga breeder. So ayan mga idol. Then syempre heart shape siya mga idol, ha, heart shape. Dikit sa sipit-sipitan. Ayan no, dikit sa sipit-sipitan. Syempre naka forty-five degrees. Balikat idol. Lagi nyo tatandaan yung balikat ng manok. Pangit po yung manok na walang balikat. Uh, lalo na pagka gagawin yung broodstag. Kailangan yung hipo, yung paa, pencil fit dapat mga idol.
Ayan. So ito po yung uh, regular na Canawayun mga idol. Okay, hindi po ito white streamer porkit meron puti-puti. Yung white streamer na hindi po. Ang white streamer na tunay, ayan po, ka, nasa likuran ko, ayan. Puti lahat ng bawat hibla ng buntot, puro puti. Then, uh, yellow-green yung paa. So, ayan. Tapos deep-deep yung balahibo niya mga idol, ha. Hindi makapal ang balahibo nito. Ano lang, ayan oh, dikit, dikit na dikit, oh, dikit na dikit. So, ito po yung ating regular na Canawayun. Yan po siya mga idol, no? Seven months lang po ito, seven months. Ngayon, ang huli natin ipapakita ay yung magulang niya, yung tatay, na dati ay ano siya, uh, Canawayun na regular. Nung seven months siya ay ganito yung itsura niya. Then, nung nag, ano na siya, three years old, naging white frost na po siya mga idol, no? So, nagpapalit talaga ng kulay yung ating Canawayun. Ah, uh, pero ang mga ganitong klaseng Canawayun mga idol, <clears throat> maglalabas sila ng white frost, white streamer, yellow line. So, marami siyang ilalabas na iba't ibang kulay. Pero, lagi niyong tandaan, pag pure po yung gamit nyo, eh, Canawayun lang po talaga. Hindi po yan mag-aanak, mag-aanak ng ibang kulay. Either sa throwback, no? So ngayon, tara, papakita na natin yung magulang niya. Yung tatay niya, mga idol. Yung tatay lang papakita natin. Kasi yung nanay naka-breeding. Alright? So tara, let's go. So mga idol, ito na po yung magulang niya. Yung tatay ng tatlo. three years old na po siya. Siya po ay si Boss Richie Obordo. Yun po ang pangalan ko sa kanya, si Boss Richie. Ayan po. Ito, take note mga idol. Sa pagsiseleksyon ng broodstag, no? Ito tip ko sa inyo mga idol. Isang beses nyo lang po ibitaw. Okay? So kung kayo ay pipili ng broodstag, so ibibitaw nyo dun sa mismo sa farm nila. Ngayon, pag nakita nyo na po yung bitaw, huwag nyo na po ibibitaw ulit. Bakit mga idol? Kasi ito yung magiging impact pag mahilig kayong magbitaw, lalong-lalo na sa materyales nyo. No, kada may buyer kayo, sige, bitaw nyo yung materyales. So iwasan nyo po sa ugali nyo yung ganun. No? Pag may buyer kayo, binibitaw nyo yung mga uh, materyales nyo.
Kasi ang mga idol, kung alam nyo sa sarili nyo na malakas yung manok nyo, hindi nyo na kailangan patunayan sa kanila. Okay? Kung magbebenta man kayo, yung may tiwala lang sa inyo. Yung walang tiwala, huwag nyo nang bentahan mga idol. Pagka yung manghihingi ng, patingin naman ng sparring ng tatay. So isang beses lang po tayo mag-i-sparring. At ito po ay in-sparring lang po ito. Isang beses ko lang to nabitaw dito sa manukan ko. <clears throat> Kasi mga idol, ang iniingatan ko sa materyales ko ay yung mga bagwis. Kailangan buo yan mga idol. Kasi pag mahilig po kayo magbitaw ng alam nyo naman sa sarili nyo na malakas yung ginamit yung materyales, tapos kailangan nyo pang patunayan sa mga maraming tao na malakas yung materyales nyo. Wag nang ganun mga idol. Isang beses nyo lang ibitaw, bitaw nyo dun sa pinagbilhan nyo, or bitaw nyo sa, ma, sa inyo. Isang beses lang, video nyo na lang mga idol, no? Wag yung pagka may, may buyer kayo, binibitaw nyo yung mga materyales nyo, pinapatunayan nyo sa kanila. Wag nyo ibitaw yung materyales. Ang ibitaw nyo, yung binili nila. Pero itong tatay, wag nyo po ibibitaw. Kaya, kasi malalaman nyo mga idol, kung bakit itong manok na to, dalawang beses ko lang binitaw. Makikita nyo po yan sa balahibo. Wala pong putol yan, mga idol. Wala pong putol yan. Wala pong ano yan. Kahit sa buntot mga idol. Kahit nung kinuha ko siya, dalawang beses ko lang siya nabitaw. At hindi ko na po inulit. Marami ding mga buyers na nanghihingi ng sparring nito. Siyempre, hindi ko na sila bibigyan. Choice na nila yon. Ngayon, kung gusto talaga nila na kumuha, pumunta na lang dito, pumasyal dito, at yung mismong bibilhin nila, yun po yung ibibitaw natin. Pero yung mga gamit, yung mga broodstock, huwag nyo na pong ibitaw kung alam nyo na malakas. Wala na po kayong dapat patunayan sa iba, no? Kasi ang tao may tiwala sa inyo, hindi na po yan manghihingi ng bitaw. So, ayan. Ayan mga idol, no? <clears throat> Ayan po yung ano. Ayan po yung uh, magulang ng tatlo. Isa po siyang regular na Canawayon. Ayan mga idol. At ito may pangalan po yan. Ayan po pangalan niya, Richie. Ayan, R R C N, Richie. Tapos dito, wing band niya, R R C N din. Ayan mga idol, R R C N din. So, yun lang, no, ang vlog natin for today. Ayan, yun yung kaibahan ng regular na Canawayon, white cross at white streamer. Okay?